Hello, hello, hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. So ngayon, dito tayo sa Naic View uli. Okay, Naic View. <laughs> Mag-update tayo kasi may mga nag-request sa atin. Baka pwedeng pasyalan na natin yung possible na maging bahay nila. At yun, nandito na tayo sa Block 49. So shout out kay Ma'am Jasmine. So silipin na natin yung bahay ho ninyo. Okay, so ito na, yung Block 49. Tingnan natin kung okay na. So, ayun, ginawa na nga yung possible na maging bahay ho ninyo. So, okay na to. Mukhang ang kulang na lang nito ay bintana. So, may kisame na. Ayan na. At so far, so good. Kunti na lang. At ayos na. Ayun yung kwarto. May pinto na. Pinturado na. Yung lababo, yung pinto, at yung CR. So, kailangan kulang na lang ng inidoro, etc. Kung ano pa yung ilalagay. Pero so far, so good. May pintuan na rin sa likod, oh. Ayan na. So, okay na. At patapos na, may kisame na yung possible na maging bahay po ninyo. Saan ko ba nilagay yung kodigo ko? Ayun. So, ito na. Yung magiging bahay ho ninyo, ginagawa na nga ho. Okay, so shout out to sa inyo. Congrats at kunti na lang, matatapos na ito. So, malapit na kayong malipat. So ngayon, punta naman tayo sa Block 60. Oh, 61, 62. Alam ko dito yun eh. 61 pa din to. Ang dami ng mga bahay dito, tsaka parang mga na-turnover na sa kanila. Ang problema, parang hindi sila tumitira, nila-lock lang nila, oh. Nilinis lang nila yung bahay po nila, no, na award sa kanila. So, dito tayo 60. So, ayun, patapos na rin yun, yung bagong gawa. Magandang tanghali po. <laughs> Ito pala, yung Block 60. So, ayan na yung Block 60.
Marami nang ginawa dito sa Block 60. Ayan, oh. Ito na lang, oh. Isa na lang yung bakante. So, shout out kay Ma'am Gisa Huerta. So, halos gawa na itong Block 60. Kahit ito dito sa may kabila, eh, oh. Gawa na. Ang problema lang talaga dito, kuryente, and then yung tubig. Kasi nga, wala pang tubig. O, ito, si kay, ano, shout out, ano ba to? Block 82? No? Kung di ako nagkakamali, matatapos na rin, no? Magagawa na rin ito. So, kunti na lang, baka mga ilang buwan na lang, tapos na ito. Block 82 ba ito? Oo. Ayan, oh. So, ayan. 61 kasi ito, yun yung 60. So, tapos na tayo sa 49 at saka <laughs> 60. Babalik tayo ng tayo. Pupunta naman tayo sa 111. Halos tapos na ang mga bahay dito. Although may kuryente naman, ayun, no? Submeter ka nga lang, makikitap ka doon sa may mga kuryente na. Dito kasi sa banda rito, halos wala pa. Pero at least, ayun, no? Inaayos na nila, oh. Nagkakaroon na ng poste. The same time, yung siyempre, yung kuryente na rin. Pakikita nyo rin, ayun, oh. Halos gawa na rin lahat ng mga bahay. Problema, hindi pa din lang na i-relocate na yung mga possible beneficiary. Ayun, oh, halos gawa na yan. Kahit dito sa kabila, oh, may mga pangilan-ngilan lang na mga nagagawa. Okay? So, punta naman natin yung Block 111. Okay, ito na yung Block 11, oh. 111 pala. So, lot 23. Ewan ko kung saan dito yung <laughs> lot 23. Baka nakalipat na ho kayo. <laughs> Marami pa palang bakante dito. So, ito 13, 13.
Dali ito, 23.
May tao na? Nandiyan na ata sila eh.
Wala pa.
<laughs> Wala pa ba?
Pero may tao yan.
Ah.
Oo. Mga taga ano yun eh. Taga sa amin lang ako sa may, Palabas sa East.
Oh, yun, oh. Oo, nakalipat na pala sila.
Oo.
Ayun na pala, oh. Ito na. <laughs> Nandito na pala kayo. Late na akong pasyalan yung possible na maging bahay niyo. Nandito na kayo. May kuryente na rin sila. Buti meron na may kuryente, no?
Submeter pa lang, oh.
O kaya nga eh. Saan kayo nakatap ng ano?
Sa ano yata, sa Hyacinth.
Ah, sa NHA.
Oo.
So nandito na ho pala kayo, hindi na lalit na akong pasyalan yung bahay ninyo, nakalipat na kayo. <laughs> Nag-request kasi kung pwedeng pasyalan. Ngayon ko lang nakita yung tawag dito, yung comment niya eh.
Ah.
Kaya ayun, nauna pa sila.
Ito, taga ano yan, taga ito. Ito yung tatlo na ito, taga Talaba sa Oo, ito taga Digmano to.
Taga sa inyo din. Ah, sa kabila na to.
Oo, taga Digmano, Bacoor.
Oo.
Opo.
Ah, okay. Oo. Dito rin sila. So ayan, dito sa may Naic View talagang lahat na ng bahay inaayos na nila, ginagawa na nila oh. Pinipinturahan na talagang patitira na talaga sa mga beneficiary itong mga pabahay na to. Dito may mga paisa-isa. Problema lang talaga dito, mahirap pa magkaroon ng kuryente. Sana asikasuhin kaagad nila. So ito yung bakanting lote na yan, alam natin yan ay school. At sana school din yung itayo. Para yung mga residente talaga dito, yung mga bata, eh, hindi nalalayo sa pagpasok nila sa eskwelahan kasi isa yun sa importante sa mga pabahay ng gobyerno dahil kung walang school dito sa loob, napakalayo ng eskwelahan. Lalabas ka pa dito sa subdivision na to, sa pabahay na to, eh napakalayo pa. Eh, dulo na itong Naic View. Kaya mas the best kung ano yung nakaplan, eh, gawin talaga nila. So yung bakanting lote na yun, alam natin yun ay elementary school. Sana talagang tayuan nila ng elementary school dahil kawawa yung mga estudyante na mapapatira dito sa pabahay na to kung hindi nila lalagyan ng eskwelahan dito sa loob ng pabahay. So ayan, dito palabas na tayo. Nag-update lang tayo dito at makikita mo kahit papaano dito sa lugar na to may mga kuryente na. Problema naman dito, wala talaga silang tubig na direct papunta doon sa mga kabahayan nila. So meron lang isang nagpo-provide dito na residente rin mismo na siya yung nag-aano ng tubig, nagsusupply. So meron siyang tubig at sa kanya lahat kumukuha ng tubig yung mga na-relocate dito sa pabahay ng gobyerno. Dito sa may Naic View ha. So ayan, palabas na tayo at nakapag-update na tayo. At doon sa kila Ma'am Jaswil, ayun, ginagawa na yung bahay ninyo. Mukhang mapapalipat na kayo. Maraming salamat sa mga walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel. Maraming maraming salamat sa inyo. Go na tayo.